Taste Buds, nagluluto tayo ngayon ulit. Nagluluto, kumbaga kami, nagluluto ulit kami at ang lulutuin namin ngayon is gata. At syempre gagamitin namin dito ay ang Coco Mama. First time namin gagamit ng ganito dahil kapag nagluluto kami ng gata, ang ginagamit talaga namin is yung fresh, di ba? Yung kayod, nanyog. So ito na yung manok, isang kilo't kalahati, ang dami. Naglagay kami ng bawang and syempre maglalagay pa tayo dito ng paminta. Lalagyan na rin natin ng magic sarap yan para isasali na lang natin mamaya kapag kagisa natin. And naghiwa na rin kami dito ng patatas, carrots at saka ng bell pepper. Napakasimple. At dapat maglalagay kami ng luya pero hindi kami nakabili ng luya. Pero okay lang yon. Itutuloy pa rin natin ang gata. Pwedeng pwede pa rin yan. At di tayo mapipigilan. Ayan. So ito ating paminta, napakadami. Hindi naman natin ilalagay lahat ng ganyan yan. So kukuha lang tayo ng tamang amount na para ilagay natin dito sa ating manok. So ayan, syempre ngayon maglalagay tayo ng asin. Ayan, ganyan karaming asin muna ilalagay natin. Madali naman magdagdag. Then syempre kapag nilagay nyo ng ganyan, ba, ilagay nyo ng magic sarap para kompleto ang lasa niyan. Diba? Buksan muna natin to. Ayan. Syempre pagkalagay ng magic sarap, aba baka naman. Haluin na natin yan. Oh, siguraduhin yung malinis ang kamay. Okay na yung ganyan. Lutuin na agad yan. Kapag ganyan, ednis muna tayo ng kalan. Then salang natin itong kalan. Then syempre lagay tayo ng mantika. Then painitin muna natin ang mantika. Mainit na, rektahan ng ilagay. Pwede kayo mag-isa muna ng bawang pero hindi natin gagawin yan dahil ang dami ng bawang nito plus meron ng sibuyas din yan. Syempre pag ganyan, haluin nyo yan. Wow, nasarap niyan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, kailangan natin itong haluin para hindi ito manikit. Ayan. At syempre, lulutuin pa natin ito maigi. Hinalo ko lang ito. At syempre, pinakita na rin namin sa inyo para nakita nyo yung proseso. Mga taste buds, ayan o. Kumbaga sa niluluto natin to, pwede kayo magluto ng gata sa pamamagitan na kahit wala na kayong iba pa mga ingredients. Pwede nga, bawang sibuyas na lang at saka yung Coco Mama na gagamitin natin. Pwede na yung ganon. Lalasahan nyo na lang yan. Doon na lang magkakatalo yan sa panlasa nyo. Diba? Ayan o, hinalo ulit natin. Nakita nyo yung technique natin. Hindi dumikit kasi hinalo natin ito kanina. Diba? At saka hindi na natin ito nilagyan ng tubig dahil kusa na yan nagsabaw. Ayan. Ngayon ang gagawin naman natin, syempre dahil medyo naluto-luto na rin yan. Kumbaga kung i-rate natin mga na half cook na yan. Then ilalagay na rin natin ng patatas at saka carrots. Pinagsabay-sabay na natin yan. Pwede na natin haluin yan kaagad. Diba? Pero kung gusto niyo na mas marami pa, at kung hindi naman kayo nagtitipid, damihan nyo na rin yung patatas at saka carrots dahil mas maganda yung ganon. Ayan.
Ngayon naman, hayaan nating maluto yung patatas carrots at mas maluluto lalo itong ating mga manok, di ba? Kaya haluin muna natin to mga ka-taste buds at luto na din naman tong ano, tong patatas sa carrots. O di ba? Ang bilis niyang na ano. Luto na rin yan. Then pwede na natin ilagay yung ating Coco Mama. So nabuksan ko na ang Coco Mama. Ayan. Then sali na natin to. Kaya first time lang namin gagamit nito. So tatansyahin na lang natin o pwede na natin ilagay siguro lahat. Ah, mas maganda ilagay lahat. Ayan. Mukhang magandang gumamit ng Coco Mama. So sa susunod magluluto kami ng kaldereta na lalagyan namin ng gata. Kumbaga, ang, ang tawag doon ay ka, tama ba yun? Kaldereta sa gata, ganun. Ayan. Pagkahalo to, pakukuluan na lang natin to hanggang sa maluto ating manok. So ito, oh, luto na. Ayan. Ganito yung masarap na ano, yung medyo masabaw-sabaw pa na ano, na gata. So ayan, kaya kung nagustuhan niyo yung niluto namin, subukan niyo na ito. Sigurado magugustuhan ito ninyo ang buong pamilya. Kaya syempre, huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ayan. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo sa aming susunod pang mga uploads.